Kailangan daw po ba na sa ating pong barangay mag-follow din po tayo ng ating pong parliamentary protocol and procedure gaya po ng city and provincial?
Alam mo, kailangan yung may procedure sa pagko-conduct ng session. Kasi kung wala, kanya-kanyang tayo, kanya-kanyang salita, hindi na natin mapapakinggan kung ano yung opinion ng bawat isa. So mawawala yung democratic process ng usapan sa session. So kailangan yon para magkaroon ng sistema, ng kaayusan.
Vice, kasi tama po, no, kailangan din ng proper decorum kasi karamihan minsan sa barangay. Hindi ko naman nilalahat, no, mga 10% lang naman kasi 80% talaga magagaling ang mga ating mga kapitan at sanggunian. Pero yung iba, matanong lamang, eh, pinipersonal na, kaya siguro sinasabi niyo dapat may proper decorum, proper motion, proper parliamentary procedure dahil nasa session naman tayo hindi para mag-away, para pag-usapan ng mga bagay na makakatulong sa barangay.
Tama.